Makahon na rin kami. Eh, motor ko, eh, hati ko rin sarili nga, patrokan yata yun. Kaya tama yun na kay isa lang naman siya. Uh, kalahati lang namin para
Oh. Woo! Pandar lang ang generator pag ano na, pag marami na limasin. Tapos yung sa bitin, habang nag-aandar yung bitin, naglilimas din yan. Hindi kasi kaya pag iisa lang ang panlimas. At grabe ang ano, tubig. Ah. Yo, good morning. Ay, good morning. Magandang tanghali mga ka-vloggers. Welcome muli sa ating panibagong video. Bali, palaot kami ngayon. Ah, ngayon lang tayo nakapag-vlog. At yung isang laot namin ay hindi talaga ako nakapag-vlog noon at nagka-problema ang aking memory. Hindi natanggap ng video. Palpak yung nabili ko. Hindi nagana. Kaya isang laot yung aming ano talaga walang video. Isang laot namin ang hindi ako nakapag-vlog. Ngayon ay palaot na naman kami. Grabe kakargado. Hindi balance ang kargada talaga ba?
Wala ang angkla ano.
Sana isang isnilis angkla?
Ito pala ang angkla, kabila pala ito.
Ay nakahulog yan. Sa gilid daw mangka. Grabe kakargado. Baon na baon sa kabila. Kabila lutang.
Okay, guys! Ito pa ulam namin!
Bangos, bangos.
Oh, bangos!
Kain na, kain na!
Meron pa na? Meron pa plato? Wala na.
Plato! Oh, guys! Plato, guys!
Uy!
Saan ko na lang, guys?
Ramen! Ramen!
Ha?
May dala ka Sito Jess?
Ha?
Sito Jess?
Meron.
Ay, nagkuha raw Sito Jess.
Nagkuha din ako.
Ano meron pa tayo dyan? May sito twenty kaya tayo dyan?
Ha?
May sito twenty pa tayo?
Dami pa.
Isang daan lang tayo, wala na.
Nagkuha din ako. <laughs> Tambak.
Ay, makaya, ako na makaya ate. Sito Jess lang yung meron ako ay.
Tambak na ilo lagi.
Meron ako Sito Jess ay.
<laughs> Marami pa isang daan natin dyan. Nagkuha lang ako ng panigurado ba?
Maghati pa rin tayo. Sito Jess meron ako dyan ay. Isang ano lang.
Nagkuha din ako one ten ng kilo.
Itamak lang natin dyan.
Oo.
Pusit pa na nakalaban kaya na pusit, di kayo mukha na pusit. Oh, ay Bigay ko kay sabi ko, hatiin lang namin para makaulam rin kami. Eh, motor ko, eh, hati ko rin sarili nga, patrohan yata yun. Para tama rin siya kay isa lang naman siya. Ah, kalahatiin lang namin para
Maalon mga ka-vloggers. Bali kahapon pa kami umalis doon sa ano, Dinahican. Mga dalawang araw pa ito bago makarating doon sa aming area, sa private namin na payaw. Pag ganito na malakas-lakas ay na-speed lang kami ng ano, dos, tres. Yan lang ang speed namin. Hindi man mahirit-hirit ang gawa na ano, kargado maigi. Full starting. Napadami ang yelo namin. Puno yung lahat na lagayan at malalaki kasi yung yelo. one thirty-five loki lang ang in-order ni Kapitan. Kaso may dati pa kami yelo, kalahating budiga pa. Yung nakaraan laot namin hindi naubos. Kaya punong-puno yung aming lagayan. Tapos yung aming tubig ay dalawang load ng truck. Yung magtutubig sa Dinahican, dalawang balik na yon. Sobrang dami ang tubig namin at napakadami kasi namin naggagamit. twenty-six kami katao. Makulimlim ang ano, paligid. Yan, shout out sa ating mga viewers sa Facebook. Yan, shout out din sa ating mga followers at sa ating mga subscribers sa YouTube channel ko. Yan, maraming salamat sa mga sumuporta sa aking YouTube channel. At sana pasyalan nyo din ang aking ano, Facebook page. Romel T V kavloger din ang ano ko, pangalan ng Facebook page ko. Nag-upload din ako doon. Mapanood dun, mapanood nyo din ang aking mga ibang-ibang fishing adventure doon. Ang aming bato mga ka-vloggers ay nasa ano ito? Sa siyam na libo piraso ang bato namin. Nandun sa unahan. Ito nasa ano ito, tatlong libo. Ay ano, oo nga, mga tatlong libo ito. Tatlong libo piraso. Malalim yan. Nakakamada. Tapos yung nasa tray. Punong-puno yung dalawang tray, tapos mayroon pa sa unahan. Nakabunak do sa may ano, pala, may palo. Oh. Woo! Ito tayo sa unahan.
Oh, grabe tubig oh. Maulamaw no? Ha? Ito hindi niya ito mapalutang, gawa na. Puno din ito, puno din ito ng tubig. Tubig na ano, pangkonsumo namin. Tapos ito mga tubig din ito. Pati yan, puno din yan ng tubig. Yung sa loob na apat na bodega, puno din ng tubig yun. Tapos yung sa unahan na bodega, yung nakatayo, kulay green. Yelo yan. Puno ng yelo yan. Tapos yung tatlong bodega na malalaki, puno yan ng yelo. Ano? Grabe oh. May mga butas naman yan dyan. Ang lima, ang panlimas namin mga ka-vloggers, tatlo. Isang nakarikta sa bitin. Tapos isang dalawang pan-generator. Tapos may isa, may isa kami pang-battery. Naka-automatic yun sa pang twenty-four volts. Naka-automatic yun. Pag marami na limasing, kusa na limas yun. Tapos yun sa generator, pinapandar lang ang generator pag ano na, pag marami na limasing. Tapos yung sa bitin, habang nag-aandar yung bitin, naglilimas din yan. Hindi kasi kaya pag iisa lang ang panlimas. At grabe ang ano, tubig. Baha talaga. Lanaw-lanaw. Parang submarino. Dami naman mga ka-vloggers namin palapa oh. Panghabong ito. Yan. Pampadaraw. Lalagay naman namin yan sa aming payaw. Lakas-lakas talaga. Yung mga ka-vloggers, yung bodega na yon. Sa ano yon, sa kakumpanya namin. Hindi na kasi nalaot yung genre. At nakabara na. Re-repairin. Papalakihan daw yon ni Busing. Eh, hiniram namin yan para magamit namin dito. Puno din yun ng yelo. Sobra-sobra yelo namin at malalaki. Andyan ang service ko. Nasa tagiliran. Bale, dose na service ang karga namin.
Ah. Sanap.